Ayan na, pa-rank game ulit tayo mga idol, gamit na naman natin ang ating paboritong hero na si Gatotkaca. Sa XP lane tayo na destino dito at nagulat ako kasi dalawa pala ang magiging katapat ko dito. Grabe, nagkagulo ata sa picking ang mga kalaban kaya dalawa sila Zilong at Paquito sa XP lane, pero hindi tayo papatinag sa kanila at papalagan ko lang sila dito. Masyadong greedy yung Zilong dito at lumapit pa talaga sa tore kaya maaga natin siyang nabigyan, at yung Paquito naman napatakbo sa takot. At dito aksidente nating na KS si Paquito, sorry na XD.
Gago!
At dito napalalim si Harith, hindi niya naiwasan ang ating ulti na nagpayanig sa lupa na siyang naging dahilan ng pagbagsak niya sa lupa, hahaha. Mahusay ang ginawang pagka-cut ng lane dito ni Alpha, pero mahigpit naming ipinagbabawal yan kaya umuwi ka na muna, hahaha. At dito naman habang nasa shop ako ay binabanata na pala ako ni Zilong, mapagsamantala itong kupal na ito at hindi mo pa talaga ako napitas kaya ikaw na lang papauwiin ko, hahaha. Tapos dito abala sila Paquito at Harith sa paghabol sa mage namin kaya agad akong naparespo upang ito ay tulungan, at napabagsak natin si Paquito dito tapos yung Harith naman takot na takot na tumakbo palayo. Yumayabang naman si Alpha dito porket nakapitas siya kaya sinalubong natin si Kupal upang bawian, mailap pa ang Kupal kasi nakatakbo pa. Okay sige, takbo ka lang hanggat may lupa, aabutan pa din naman kita, humanda ka lang pag inabutan kita papatikiman kita ng nagiinit kong kamao, hahaha. Dito naman tamang support lang sana tayo sa clash pero napatalon pa tayo dito kaya na-KS natin si Zilong. At dito nga hindi ko na pinatagal ang laban, nag-tower lock na tayo dito. Nakakaawa yung alpha ng kalaban at pilit pa ding lumalaban. Pasensya ka na, kailangan din namin manalo, bawi ka na lang next game, hahaha.
Victory!